Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling lumaot gamit ang ating lambat na panghipon o ang ating triply net. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, katatapos lang nating mag-arya at tayo'y maglilinis pa nitong ating bangka. So time check, it's now 4:35 in the morning. At sa gilid lang yung area natin ngayon, malapit dito sa lugar namin. Hoping na mamayang paliwanag sa paghila natin ay magkaroon naman kami ng magandang huli dahil ilang araw na kaming pambawi gastos lang palagi yung huli namin. So this time, tingnan natin kung panghipon pa rin yung aming ilalaot kinabukasan. Dahil pag walang huli, sigurado mapipilitan kami magpalit ng panaksay. So mamaya na lang mga idol. At sabay-sabay nating tuklasin kung ano magiging resulta nitong area namin dito sa new spot na pinuntahan natin ngayong araw na to.
Alright, linis time muna po tayo. So ito po ay nakasanayan ko nang gawin tuwing pagkatapos naming mag-arya. Naglilinis tayo nitong bangka dahil mayroon ditong mga naiwan na mga putik na galing doon sa ating lambat. Yun lang naman po kadalasan ng nagiging dumi nitong ating bangka. Ayan, linis pagkatapos ng pag-aarya at pagdating din dun sa barahan ay nililinisan din po namin to. Ginagawa ko to habang si Oceano naman ay naglilimas ng bahol doon sa ating gawing likuran nitong ating bangka. Itong ginagawa ko na to ay sigurado po akong ang mga kapwa ko mangingisda ay nakaka-relate dito.
Ayan! Malinis na! So ito na mga idol, pauwi na tayo. So ito, namuti na yung paligid ni Haring Dagat. Ibig sabihin, lumakas si hangin habagat. Nagkaroon ng mga alon.
Kapag po ganitong habagat, sa amin sa gilid o sa may barahan ay hindi ganong ramdam tong ganitong malalaking alon o yung lakas ni habagat dahil kalmada dun sa lugar namin. Kaya kapag hindi kami nakakalaot ay nakakapag-ngisda kami doon sa gilid para kumuha ng aming pangulam. Nakakubli po kasi kami sa mga bundok kaya hindi ramdam yung lakas ni habagat doon sa aming lugar. Maliban na lang kung ibang hangin tulad ng salatan at hamihan, ayan talagang ramdam hanggang doon sa gilid namin yan. Ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa gilid. Ayan, makikita niyo po, kalmadang kalmada po yung ating karagatan. Ganito po sa amin sa tuwing habagat, kapag naghahanging habagat siya. Kaya kapag malakas sa laot, talagang ang diskarte namin dito ay talagang sa gilid kami na babaybay dahil talagang kalmada dun. Hindi mo ramdam yung malakas na alon ni hanging habagat.
A few moments later.
So, ayan mga idol, magandang umaga sa lahat. Time check, it's now 8:18 in the morning at tapos na kaming magtanggal dito sa aming lambat.
Video mo siyambal, siyambal.
So, hindi muna namin ito iakyat dahil possible na magtataksay kami. Mamayang hapon na kami magkakarga. So, titingnan natin kung may mga huli yung taksay dito sa amin. Ayan, hi oh. Hi daw sa ating mga beloved viewers and followers. At ito lang yung ating, ano ba to, Han? Papakilo pa natin?
Di na, ano yan, dadali pa kay Kanuno yan na.
<laughs> So, ito, hindi na namin to ipapakilo. Bale, pang ulam na lang yan.
Bibilad na lang natin sa araw yan.
<laughs> Tawa si Gary.
Pinahirapan tayo ng hipon eh, pahirapan din natin siya ngayon.
Tawa tuloy si Gary.
Daing na lang.
Tapos itong mga to, ayan, pang ulam din yan.
Ulam.
So, yung iba na to ay bibigay natin dun sa, asan na ba si Tatang?
Hinahanap po namin yung tumulong sa amin na nag-akyat ng bangka. Si Tatang, bibigyan namin siya ng pang-ulam.
It's shout out time. Shout out to Idol Boy Malasoge Official TV. Ayan, mega mega love shout out sa'yo, Idol Boy Malasoge.
Ayan, ang sabi niya po ay, linaw ng dagat sa inyo, idol. Enjoy sa panghuli ng isda at pa-shoutout na rin sa next vlog mo. At napasilip naman ng bahay ko, idol. Salamat. Yes, idol. So, sobrang nag-enjoy ako sa inyong pangingisda at napakaganda ng inyong hinuling mga alimasag. Yan, ingat palagi sa inyong paglaot and God bless. Ayan, at sa lahat po ng mga beloved subscribers po namin na mula simula hanggang ngayon ay patuloy na sumusuporta at nanonood sa aming munting channel. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko po, mangingisda na dumaranas po ng pagsubok, yan, pray lang po tayo palagi and huwag po natin kalimutan na magdasal. Ayan po lagi yung ating strong weapon. Ayan, para tayo ingatan at baka sakaling mabigyan na rin tayo ng magandang blessings. Yan, ingat po sa lahat and God bless po. So, itong mga nasa unahan namin na yan, nakabakante yung barahan, mga pangtaksay yung nilaot nila.
Paraksay. Ay, ngayon pala sila pa rin sa Paraksay.
Kaya mamaya pa sila uuwi. So kami, 3 fly kasi yun naming gamit. Kaya nandito na kami ngayon sa gilid. So mamaya, papalitan natin tong ating pamalakaya.
Balita tayo kung meron tayong mabal si ano bal. Barik.
Ayun, makikibalita daw kami. At ito yung mga hipon natin. Ito, meron tayong tunay. Meron uling pusit, isang piraso.
Makati pagod yata sa umaga, oh.
So, meron tayong sugpo or bulik.
Makati pa yata, oh.
Ayan lang yung ating mga hipon at meron ding swahe. So, tatlong klase pala yung ating hipon, kaya lang madalang yung bulik. Bali, ito lang yata to, isang piraso lang. Tapos yung ating swahe, hindi, lamang pa rin yung ating ano, tunay or yung puti. So, ayan. Itong nasa timba na hawak-hawak ni Oshino, samot-samot yan or sari-sari yung laman. Nandiyan yung ating mga isda, alimasag, alupiyang dagat na ilang piraso. At saka ito pa, yan, yung ibibigay natin kay Tatang.
Wala na, sapsap lang na.
Bahala ka.
At pagkatapos po ng mga gawain namin sa bangka ay dito naman kami dumiretso kina Nanay. Dinala namin siya ng pangulam at mangunguha na rin tuloy kami ng mga panangkap namin sa lulutuin naming ulam dito sa kanyang mga pananim.
Oh, ano?
Tas ako.
Sarap dito na yung talbos, talbos dahon yan.
Oo. Sarap din siya.
<coughs>
Ang daming bunga na yun ah.
Kung yan ay maganda yung balag, umabot dito, pag ganun-ganon.
Oo.
Galing.
Ganda sana yan.
Ay, ang ganda sana. Ay, wala akong lubid kasi wala akong pang ano.
Bahay dadahin lubid eh. Ganda yung nakakudrado.
Hingi sana ako sa'yo. Hindi ako naka, ano.
Yung nag-chat dahil dahil lubid eh.
Yan o.
So, ito na lahat mga idol yung ating huli sa araw na ito. Sabi ko nga sa inyo kanina, hindi na natin binenta dahil kakaunti lang sila. So, ang gagawin natin dyan ay panguulam na lang natin. Ayan, nilinisan na yan. Hinugasan na ni Oshino para mailagay na natin sa ref. So, i-stock natin yan para yung pangulam ay hindi na natin problema. At ito, itong ating sapsap at may halong konting taksay ang ating uulamin sa araw na ito.
Sige natin.
Alright mga idol, inyo pong napanood ang video namin para sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at panonood sa aming mga munting videos. Yan, so kung bago ka po dito sa aming munting channel, opo, ikaw po, yan, nanonood dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!